Kamusta sa mga Pilipinong kaibigan ko dito sa Amerika pati sa Pilipinas? Sa tingin ko ito na ang pinakamagandang pagkakataon para mag-send ng kamusta sa inyo dahil birthday ko, di ba, sa araw na to. Gusto kong gamitin ang ating sariling wika sa pagkakataong to sapagkat meron akong mga natatanggap na mga tanong, email, ganyan. Tinatanong kung marunong ako magtagalog, syempre, at kung bakit hindi ako nagtatagalog sa mga videos ko. Yung ibang ang kakilala ko, minsan natatawa dahil parang ibang tao daw ako pag naglalagay ako ng video sa YouTube. Well, una, dahil hindi ako maiintindihan ng mas maraming tao kung magtatagalog ako. Mas madali silang makasagot sa mga tanong ko kung English ang gagamitin ko. Hindi nakakabawas sa pagka-Pilipino ko kung gumagamit ako ng ibang wika, lalo na sa isang international site gaya nito. So gusto kong iklaro yon. Hindi ibig sabihin din na porket nag-i-English ka ay mas nakakaangat ka sa mga taong hindi. So, isa yan sa mga natutunan ko sa aking pinakamamahal na universidad sa Pilipinas. So, isa hindi ko yun makakalimutan. Pangalawa, minsan mukhang parang ibang tao daw ako pag nandito. Because I sound different. Pero sa akin, normal yon. Hindi ko inaarte na para magmukha akong weirdo, 'di ba? Anyway, <laughs> minsan kasi ang hirap lumugar, 'di ba? Hindi mo alam kung saan ka lulugar. Pero ginagawa ko to para ma-i-share, o 'di ba, maibahagi sa mas nakakararaming tao yung kaunting nalalaman ko at matuto sa mga tao na nandito rin sa YouTube na nagsha-share din ako ano-ano, di ba? So, maraming salamat sa mga bago kong nakilalang mga kaibigan dito. Sobrang nagpapataba ng puso ko yung suporta ninyo, yung email ninyo. At lagi ko kayong pinagdadasal at pinasasalamatan. Lalo na dun sa mga nagbabahagi ng mga storya nila. Sobra akong natatouch. Sobra. So, kung ito ay isang paraan para makatouch ng buhay ng iba, bakit hindi? It's an honor para sa akin. At mas masarap sabihin sa Tagalog na isa tong karangalan para sa akin na makatulong sa iba. Salamat muli at sa susunod. Bye!